Panoorin ito sa real time sa mga aktwal na merkado habang pinapanood akong isagawa ito at aking proseso ng pag-iisip. Naglaan ako habang nagte-trade, ipinaliwanag ko ang nakikita ko, paano ko ito nakikita habang pinapanood ninyo akong lapitan ang maliit, katamtaman, malaki, king-sized oras. Panoorin ninyo akong tumingin sa mga delta line. Panoorin ninyo akong tingnan ang merkado, ang mataas na oras, pumasok sa aking mababang oras, mababang panganib, at mabilis lumabas sa posisyon. Ito ang lahat ng mga bagay na nais mong gawin. Habang pinag-usapan ko ang mga ito, oras na upang makita sila sa action. Panoorin akong gawin ito. Ilalapat mo ito para simulan ang pagbuo ng gawi para sa sarili mo. Pinapanood ako, nakikilahok sa akin ng magkasama, pinagsasama-sama ang lahat. At kung meron kang mga tanong tungkol sa mga bagay, marami sa mga ito ay lilinaw kapag nakita mo ito sa aksyon. Narinig ko ito mula sa maraming estudyante na ang makita akong gawin ito sa aksyon ay naging pagbabago ng laro para sa kanila. Kaya huwag balewalain ang paggugol ng oras dito sa maliit na hamon ng account para mag-practice. At muli, lahat ito ay tungkol sa pagsasanay. Gusto kong masiguro na nabanggit mo yon. Ito kasi lahat tungkol sa pagsasagawa.